Ito po yung bilin ng Panginoon sa atin. Ito po yung mababasa natin sa Deuteronomy 29 verse 9. Ano po ang sabi? Keep therefore the words of this covenant and do them, that ye may prosper in all that ye do. Ayan po. <clears throat> At ang mababasa rin nga po natin yan sa continuation po dito sa Deuteronomy 28 verse 12. Sa Tagalog po, sa babasahin ko po, bubuksan ng Panginoon sa inyo ang kanyang mabuting kayamanan, ang langit, upang ibigay ang ulan sa inyong lupain sa kapanahunan, at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay, at ikaw ay pagpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi ihiram. So continuation po ng sa verse 13, at gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot, at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasailalim. Kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, na iyong sundin at gawin. Ayan po. Kaya po, dapat sundin po natin kung ano po ang nakasulat sa kanyang banal na kasulatan. Ayun. Okay, dumako na po tayo dito sa ating pag-aaralan patungkol dito sa yung mga barya pong ito. Silipin po natin bawat isa. So, ipapakita ko po sa inyo yung mga error. Okay po. O, sige. Simulan po natin dito sa 2000 eh. 19 ng 5 peso po round. Actually, ang error po nito ay obverse po. Ano ba yan? Obverse. At makikita po natin dito sa ayan. Dito po sa pangalan ni Andres Bonifacio, yung letter D po. Ayan po.
Ayan po, makikita nyo yung letter J niya, hindi siya buo ang pagkakagawa po dahil po merong metal po or na pumatong po doon sa ibabaw ng letter D. So yan po lang yung error niya mga ka-hunters. And second po, ito po, andulas. Kaya ayaw ko magguantes din eh. Ito naman po yung 2019 na AGC series piso. Ito po yung makikita natin dito po sa dulo ng Rizal. Yung kung saan po yung mint mark dito nakalagay po. Meron po siyang uka dito. Hindi ko po masabi kung ito po ba ay parang mint mark na napigilan ng pag-punch po. Ayan po, tingnan po natin. Ayan po mga ka-hunters. Ayan din po sa larawan makikita nyo. Para kinunan ko na po para medyo malinaw po yung pagkaka. Ito po yung mga pwede po natin gawing freebies po sa mga binebenta nating coins o barya. Nang sa ganun maging attractive po yung mga binebenta natin. So mga ka-hunters, yung mga iba nga po pala, wag po nating laging hinahawakan po. Yung wag po masyado nating hawakan yung ating mga barya nang sa ganun ay hindi po masira. Yan. Lalo sa mga ibabaw po. Yan sa mga gilid-gilid, okay lang po yan. Kaya nga po yung iba mga collector naglalagay po o nagsusuot po ng guwantes. Protection po yan sa mga barya. Kaya nga po ang bilin ko po sa inyo, yung mga nakakita po kayo ng mga coins na yung makikintab po, mga sabihin natin mga taong 1998 na 5 piso, yung kulay yellow po.
Yan, nakakita po tayo ng may luster, yung kumikinang. Yan, protektahan po natin sa mga anumang gasgas. Lagay po natin yan sa mga sa plastic po. May nabibili po niya mga maliliit na plastic na may sealed po. Ewan ko kung anong tawag doon. Okay, next po tayo. Another piso po. At over error din po ito. Yan, makikita po natin sa iba't ibang parte po. Dito sa taong na 2019, dito sa word na piso, at kahit sa number ng piso po. Dito sa word o sa pangalan ni Jose Rizal. Ayan po, isa-isahin po natin. Focus ko lang po mga ka-hunters. Ayan po, medyo yan, piso po. Yan. Nagkaroon po siya ng double punch yan sa piso. Sa taon po na 20. Di masyado. Ayan, 2019. Makikita nyo po parang siya nagdoble. Ayan po yung pinakang error niyan. Yan, pwede po nating maibenta ng 100 pesos po. 50 to 100 pesos. Yan. At saka itong 2019 at 2020 na 25 centimos po o 25 centimo. Ito po ay hindi ko sinasabi sa inyong hard to find. Dahil sa kasalukuyan po ito ay mga lumalabas. Pero ang maipapayo ko lamang po sa inyo ay ingatan nyo po. Dahil sa hinaharap po ito ay magiging mahirap hanapin na. Kagaya ng 2017 po. Halos hindi na ho kayo makakakita. Ito po ay naisusukli lang po sa mga mall, sa mga groceries po. Ayan, 2020, 25 centavo o 25 sentimo. Yan, ang meron po ako. Yan po, isa, dalawa, tatlo, apat. Panglima po itong nasa kamay ko. Okay. And the last coins po. Ayan po. Kung mapapansin nyo po, ayan, marami siyang hindi smooth yung pagkakagawa ng gilid ng cogwheels po. Ayan, parang labis-labis na hindi mo maintindihan. Ang tawag po sa error na yan ay deterioration error. Ito po ay walang value. Kaya kung makakita po kayo niyan, huwag nyo na pong ipunin o itago. Ibili nyo na lamang po. Yan. Pinapakita ko po sa inyo to. Pero kung ang error naman po o kung meron naman pong kakaibang error po, kagaya dyan, nakita nyo po ba yung guhit na yan? Nagdoble. Itong sa ilalim ng star. Nagkaroon ng double punch po. Ayan. Yan, maaari nyo pong itabi yan. Nakikita nyo po, parang yung Hyundai po, oh. Hindi nagpantay po siya, tumabingi. Yan, oh. Pero dito sa dulo dito, pantay siya. Tsaka yung star po, tingnan nyo po. Ayan po. Hindi nagpantay. Tingnan po na eh. Oh, okay. Bago ko po silipin, ayan. Coin traders po for buyer and seller. Pwede po kayo mag-post dyan at ng mga nais nyong ibenta mga coins po. Hanapin nyo lang po, i-type nyo po sa Facebook page Coin Traders for Buyer and Seller po. Open po sa lahat yan mga ka-hunters. Nakalink po yan sa iba't ibang mga Facebook page na mga nagbebenta rin o ng mga coins. Malay nyo, madaanan po yung inyong barya. Ayan, ito po. Tingnan po natin ulit.
Oh, ayan po, oh. Ayan po mga ka-hunters, oh. Yung rays po ng sun. Pansinin niyo po yung rays ng sun. Ayan. Ayan po, sa taas po, ayan, nagdoble po. Yan, tingnan niyo po din sa larawan. Yan, pinicturean ko na rin po para na sa ganoon makita niyo mabuti. Okay, mga ka-hunters. Okay, hanggang dito na lang po mga ka-hunters at naway pagpalain po kayo ng Panginoon sa inyong mga ginagawa. Ingatan po ang inyong mga pamilya, ating mga pamilya po, gabayan sa anumang oras. God bless you po.